Sinungaling ka, hindi ikaw si Commander Kabal. Wag mo akong paikot-ikutin, dong, ha? Hindi ako nakikipaglaro sa'yo.
Yeah, man.
Sabihin mo sa akin ang mga impormasyon na gusto kong malaman.
Ako na naman. No, no.
Ganun ba? Kamutugan ha. Kamutugan, buanga ka. Magandang araw po sa inyong lahat. Bagong explore na naman tayo, no? Balik explore tayo. So yan, hiwalay kami. Sana okay sila Nel dyan at saka si Jandrel. So, grabe po ang mission namin ngayon kasi ang mga kalaban natin dito ay mga hayop kung pumatay. At ang tawag sa kanilang grupo, Kabal Group. At mahirap po silang patumbahin dahil kumpleto po sila sa agimat. Patindi na patindi ang mga kalaban, lalong-lalo na po ngayon na lumalabas na po sila, no. Pinag-iingat po sila ng aking mga kasama. Pinag-iingat sila ng aking mga kaibigan dahil posible po na aatakihin kami dito anumang oras. Dahil naging punteriya po kami ng mga Kabal Group ngayon. Lalong-lalo na nung nalaman nila na may mga agimat kami at interesado po sila na makuha ang mga itinuga sa amin. Kaso mali sila dahil hindi po madali ang kunin ang mga agimat namin. Kaya po, kayo po na nanonood ngayon, nakikita po ng aking mga kaibigan ang inyong, naririnig po nila ang inyong kahilingan dahil gusto nyo pong makatulong sa amin. At kaya po nagdesisyon ang aming mga kaibigang Diwata at Duwende na isa sa inyo ay mabibiyaan po ng mga agimat. Magbibigay po, maglalaan po ng panahon ng aking mga kaibigan. At masaya po ako dahil sila po ay nagpasya upang kayo mapagbigyan. So may nabigyan na pong isang agimat. Babae po ang nakakita, no? Luoy pod kaayo iyang sitwasyon. So ito po din ay makakatulong sa kanya. Ngunit ang agimat na kanyang nakita, binigay natin mga kaibigan, may mga pagsubok pa po na haharapin siya. So itest pa po kayo niyan, no?
At sana makapasa siya. Dahil marami pong pagsubok ang dumating kapag meron ka ng agimat po. Hindi po basta-basta ang inyong mararanasan dahil may mga sakripisyo tayong gagawin dito. At may mga pipili pa po ang aking mga kaibigan. So itest pa mo sa akong mga kaibigang duwende, diwata, no. At darating ang araw, panahon na tayo pagtitipunin natin mga kaibigan para tayo ay iisa at makatulong kayo sa eksplorasyon namin. Masaya ito dahil magkikita-kita kami sa mga nabigyan ng aking mga kaibigan. Pero matindi po ang sakripisyo, matindi po ang mga labanan ng inyong mararanasan. Sana po makapasa kayo sa test na gagawin po nila. Dahil ngayong taon, magaganap ang madugong digmaan at sama-sama tayong makikipaglaban dito sa bundok. Siya, kanina pa ako naglalakad, nagpapahinga po muna ako. Solo explore ako ngayon. Hindi ko po sinama si Noel kasi po may ginagawa po siya, no. Tumutulong po siya sa aking ama ngayon. Kasi yung ama ko ay matanda na po, no. Kailangan po niya ng alalay doon. May mga alaga din kaming baboy, no. Kaya binilin ko din po yung bata. So, sa susunod po na pasukan ay papasok ko po siya. Mag-aaral po siya sa susunod. Oh, nag-iipon ako para kahit nag-aaral siya, maka-cellphone siya, para ma-monitor ko pa rin siya, no, kahit nag-aaral siya. Kasi delikado din po ang sitwasyon namin ngayon. Dahil sa mga kalaban, alam po nila kung ano po ang trabaho namin. Ayan, no. Mabuti walang ulan dito kaya binilisan ko agad makapag-explore at balita ko po ay hinahanap ako ng mga grupong ito. So, kailangan talaga mag-iingat tayo. Parang may naaamoy akong kakaiba.
Tumatahol na aso. Kanina, maraming dumaan dito kanina. Mga pulahan po sila, no? At may mga dalang armas. May nakita akong isang babae. Commander din siya. Anak siya ni Commander Cabal. Grabe, matindi po ang kanilang kapangyarihan. Kumpleto sila sa agimat. Parang sanay na sanay sila kung paano nila gamitin ang kanilang mga agimat. Meron ding tagulilong. Kaya po ako'y nag-alala nila Janrel, no? Dahil baka matsyempohan siya ba. Kailangan sa eksplorasyon na to, kailangan abtik ka at kailangan matalas ang inyong pag-iisip at kailangan silang maunahan. May kutob ako na may paparating at may naaamoy akong kakaiba. Alam niyo po kung may naaamoy kayo nga tulad ng gas or nabubulok na pagkain na wala namang dahilan kung saan, wala namang, walay, kuan ba, nga walay rason nga makasimhot ka o makaamoy ka ng mga ganun, mga bulok na prutas o mga mababaho. Ang murag mukalit lang siya og sugat sa imuha. Alam niyo po ba kung ano yan? Or makakamoy kayo ng asopre? Matindi po ang enerhiya ng mga kalaban. Ibig sabihin, nandyan sila sa likod mo. Ang mga kaaway natin tulad ng mga demonyo ay nandyan lang sila, nasa paligid lang natin sila at nakahanda lang sila pong umatake. Kaya kailangan lakasan natin ang ating pananampalataya at loob.
Grabe. Kakapagod. Nandito na tayo. Diyan po sa ibaba nagkakampo ang mga pulahan. May nakikita po akong mga bihag. Mga babae ito. Meron ding mga bata. Yung mga babaeng bihag, hindi naman ang mga bata, parang nasa mga teenager ba. Mga dalagita na. Pero itong may mga batang lalaki na ako nakita na binibihag nila at pinapasok po nila dyan sa kubo. Ayan po, nakikita nyo po. Madami sila dyan. Kailangan kong papuntahin ang aking kasama dito. At planuhin namin ito. Dumadami na po talaga ang mga masasama ngayon. Ayan. Ayan po, meron pong sinabi ang ating mga mahal na kaibigang duwende. Kailangan daw naming mag-ingat dahil ang mga to ay mga antingero din. Kakaiba po ang kanilang kilos sa pakikipaglaban, no. So, grabe na diay ning mga grupuhan ni. Talagang sanay na sanay na po silang makipaglaban. At lahat po daw ng kanilang nahuhuli na kalaban nila ay pinupugutan po nila ng mga ulo. Ito po daw ay malaking kapanalunan sa kanila kapag ang mga ulo ay makuha nila. Grabe, delikado. Kung naay mga taong walay agimat diri, putol gyud ang ulo nila. Opo. Marami pong salamat, kaibigan, dahil nandito po kayo, no? Ginagabayan tayo ng ating mga kaibigan. So ayan, no, sa mga nakakita ng agimat, no, na ibinigay ng ating kaibigan na si Peter. Ingatan mo po yan at sana po magamit mo po sa tama.
Dahil magkakasama tayo. Kapag nakapasa ka dyan, pagtitipunin tayo nating mga kaibigan. Ang mga kaibigan ko ay magiging kaibigan mo rin kapag tapat ka sa iyong misyon. Ayan po, sabi po ng aking mga kaibigan, nais po kasi nila no na meron akong makakasama at makakatulong. Dahil matindi po ang bakbakan na haharapin po namin. Ngayong taon po ito magaganap. Salamat, kaibigan. Huwag po daw kayong magtataka na kapag nandyan na po yung mga agimat na binigay nila sa inyo, ay sunod-sunod po ang mga pagsubok ng inyong mararanasan po. Sana po, wag po kayong sumuko, no? Para po ito sa mga taong nangangailangan po ng tulong natin. Ayan. May paparating, may paparating. Tambangan na natin to, kaibigan. Kailangan kong i-hypnotize at gusto kong magtanong sa taong ito bago ko siya patayin. Ayun siya. Grabe, matindi ang tagulilong ng mga to. Nagtiteleport sila. Nababasa ko sa kanya. Tauhan ito ni Commander Kabal. Killer. Killer ito, mamamatay tao. Palalapitin natin ito, kaibigan, at kakausapin natin.
Lapit. Lalapit na yan. Hypnotize natin ito. Sino ka? Commander nyo ba si Commander Kabal? Hmm? Na-hypnotize ko po siya. Ngayon tatanungin natin. Sumagot ka ng diretso. Wala akong panahon at hindi ako magtatagal. Under ka ba ni Commander Kabal?
Oo.
Alam mo, papatayin pa rin kita dahil nakikita ko sa'yo nang dami mo nang pinatay ng mga inosente.
Ang si Commander naman.
Ano sabi mo?
Ang si Commander naman.
Hindi ikaw si Commander Kabal. Wag mo akong paikot-ikutin, dong, ha? Hindi ako nakikipaglaro sa'yo.
Yaman.
Sabihin mo sa akin ang mga impormasyon na gusto kong malaman.
Ako si Commander naman. Yaman.
Ganun ba? Kamutugan ha. Kamutugan, buanga ka.